Yan, isang mapagpalang araw. Kumusta po kayo mga kamansanas? Yan, nandito tayo sa farm. Tinitingnan ko yung mga mansanas na dalaw-dalaw ko. Yan, dito sa amin, sunod-sunod ang ulan. Medyo yung ating mga mansanas nahihirapan makapagpabunga ng maayos dahil ng walang hinto yung ulan, ano? Yan, oh. Sisira lang yung mga bulaklak nila. Oh. Yan, sisira. Yan, sisira lang. So sayang yung mga bulaklak pagka ganitong maulan. Yan, nakita niya, basang-basa, maambon. Ayan, oh, yung mga bulaklak nila, oh. Sisira lang. Ayun, sa taas. Ha? Masisira. Yan, ating gala. So merong bulaklak na naman yung ating gala. Oh. Problema kasi natin dito sa yan, tropical country kasi tayo. Siyempre, yan, ulan, init. Pero buti hindi sila nakukuhan, sasaktan ng todo-todo. Kakaroon ng punggos, pero nagagamot natin. Ayan, medyo masukal na rito sa ating taniman ng mansanas. Ayan, mga mansanas natin. Ayan, yung mga gala, oh. Sa kanila. Ayan, nabubulok lang po yung nabubulok yung mga bulaklak, yung bunga ng ating mga mansanas pagka ganitong maulan. So pagka may lumabas sa bulaklak, nabubulok na, nabubulok na. Kaya hindi na sila magtutuloy. Kaya ngayon po, yung ating mga mansanas na tanim, walang mga bunga. Dahil nga na mula na mag-umpisa ang Black Diamond natin. Oh. Mag-umpisa ang ulan, <clears throat> yan, eh, hindi na makaporma yung mga bulaklak ng ating mga mansanas. Yan, mga mansanas po natin, yan, malalaki na yan. Sisira ng tubig. Ito yung multigraft ko, marami yan eh. Apat na variety yata ito. Ay, iba-iba kulay niya ng dahon, makikita nyo. Ayan. Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload, nakasilip dito sa farm. Busy po kasi, marami po ako inaayos sa trabaho. Ayan yung mga bulaklak nila. Hindi na nagtutuloy, nasisira. Ayan, may mga pailan-ilan. Abangan na naman natin, summer. Pagkaala na naman ulan. Ayan, oh, yung mga bulaklak po nila. Kita nyo yung bulaklak ng ating mansanas. Yan. Ang epekto naman yan, yung mga dahon nila nagkakaroon ng punggos. Nagkakaitim-itim na gano'n eh. Ngayon lang po ulit tayo napasyal dito.
Yan o, dahil bulaklak oh. Ito yung bulaklak ng mga mansanas. Ayan o. Yan yung mga bulaklak ng ating mansanas na nasisira ng ulan. Yan, kaya hindi makaganda. Wala po tayong pabunga ngayon na maayos. Dahilan ng nasisira ng ulan yung ating mga mansanas. Ito po. Yan yung sansangan niya. Yung mga bulaklak pero hindi siya nagtutuloy. Sisira lang din po yan. Sayang lang. Dahilan nga po ng tubig. Yun yung ating sirse. Labong. Labong bulaklak ngayon. <laughs> Sisira kasi sila ng <clears throat> tubig. Ayan. Wah, naay bulaklak ng ko, no? Red Delicious. Ayan, oh. Ito, yung bulaklak ng Red Delicious natin, oh. Oh. Ayan, kita niya. Problema, ulan talaga. So, yun lang po muna. Maraming salamat po sa inyong panonood.